O, tikman na natin ating gata. Yung gatang alimasag. Yan. Tingnan natin lasa kung ayos na. Ang sarap. Lasang lasa. Yan, ito na po ang ating gatang alimasag. Ayan po ang ulam namin ngayong tanghali. Gatang alimasag. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Magandang araw sa inyong lahat at tanghali. Ito, maggagata tayo ng alimasag. Ayan po. In-steam ko na po yung alimasag natin at gagataan po natin yan. Ang ating mga sahog, meron po tayong luya, bawang at sibuyas. At ito po ang gagawin natin gulay. Malunggay, yan. May malunggay po ako kinuha sa tanim namin ng malunggay. Tapos lalagyan po natin ng kalabasa. Ayan. May kalabasa po at sili. Meron din po tayong sili, miski ilang piraso. Ayan. Para medyo masarap-sarap po pag may sili. O, ayan po, magsisimula na po tayo maggisa. At ito, lalagyan na po natin luya. At ang ating bawang, dinamihan ko na po bawang para mawala yung lansa at saka luya. At sunod na po natin ang ating sibuyas.
Yan po. At ilalagay na po natin ang ating alimasag. Yan, ilalagay na po natin. <coughs> So, po, sorry, nabahing ako. Yan po. Tatakpan muna natin para masangkutsa lang yung ating alimasag. So ito, titingnan na natin. Yan, kumukulo na siya. At ilalagay na po natin ang ating kalabasa. Ayan. Yan po yung ating kalabasa. Palalambutin muna natin bago natin lalagay yung ating gata. Tsaka yung malunggay. Takpan ulit natin. O yan, lalagay na natin ang ating gata. Yan, lalagay na po natin ang ating gata. At pati itong gata-gata rito, kaso powder. Powder po itong gatang ginamit ko ito. Ngayon, haluin lang natin. Para maano lahat yung gata. Hintayin lang natin na maluto yung ating alimasag. Tsaka yung kalabasa. Yan, takpan na uli natin. Ayan, lagay na natin ang ating malunggay. Yan, marami yung malunggay ko. Yan po. Hintayin lang po natin na maano yung malunggay. Tsaka natin titimplahan kapag naluto na po yung malunggay natin.
Takpan muna natin ulit ang ating gatang alimasag. Tikman na natin ating gata. Yung gatang alimasag, yan. Tikman na natin lasa kung ayos na. Ang sarap. Lasang-lasa. Yan, ito na po ang ating gatang alimasag. Ayan po ang ulam namin ngayong tanghali. Gatang alimasag. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po.